Deployan namin ng maraming police personnel doon sa area para ma-contain, ma-isolate, saka hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon nasama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi serve.
Pero ang mga yan is isurrender O, ayaw nyo?
Ay, hindi pwede. Hindi pwede.
Huhulihin namin kayo.
Eh, sino kayo maghuli?
Yon, kinumpirma ng hepe mismo sa Surigao na si Police Colonel Mariano Lukban na huhulihin ang mga miyembro ni Reyna Bae Lourdes at ni Datu Adlaw na nakaharap ngayon sa patong-patong na kaso. Ngunit, posibleng matuldukan ang grupo ni Datu Adlaw dahil sa nag-viral na pagsasarado sa mga establishmento at yung nag-viral na pagharang sa checkpoint. Pero alam nyo ba, may bagong queen ngayon. Bago ba ito o matagal na? Na may-ari di lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo.
Today, I am declaring the demonetization of all the currencies, not only in the Philippines, but all over the world.
Oh.
Rumal-dumal na pag-assassinate sa katauhan ko. Katauhan ni Raja, katauhan ng mga gumaganap.
Siya daw si Queen Helen III Abdurajak. At ginagamit din ang Encantadia, parang nanood talaga sila sa palabas sa Encantadia tulad ditong grupo ni Datu Adlaw. No? Pero, maliban na ginagamit ang Diyos ng mga Kristiyano, ginagamit din itong Queen Helen daw si Allah, ang kinikilalang Diyos ng mga Muslim. Tatalakayin natin ito, samahan niyo ko. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay? Welcome po. Ito yung lingkod, Brad Wendell Talibong. Mamaya, mga alas 7, alas 8, meron tayong live sa Alas 7, alas 8 para sa formation ng CFD at welcome yan sa lahat, no? Sa Laoag, live tayo, Laoag Diocese, alas 7, alas 8 mamaya mga kapatid. Pero welcome ang lahat na papasok at magtanong. Maraming salamat sa suporta din ni kapatid na Mila at sa lahat ng mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming. Okay. So, nauna nang sinabi ng kanilang hepe na hinihintay na lamang yung paglabas sa arrest warrant. Oo. Dahil lahat, kaya kung maalala nyo, nanawagan ang PNP na mag-surrender, susuko ang mga kaanib. Pero yung nananatili sa kampo ni Datu Adlaw, delikado, sila'y mahuli din.
Deployan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontain, ma-isolate, saka hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon nasama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi serve.
Pero ang mga yan is isurrender nyo.
Ay, hindi pwede.
O, ayaw nyo, huhulihin namin kayo.
Hindi pwede. Eh, sino kayo maghuli?
So, sino kayong maghuli? Yon ang problema dahil nasa mundo ng pantasya sila si Datu Adlaw, no? May sarili silang batas tulad naman itong lumitaw ngayon na Queen Abdurajak. Nakita niyo ba na ito? Queen Helen III Abdurajak. At nagdeklara na din na di matuloy daw umano ang eleksyon. So, kung maalala ninyo, nagpaliwanag na ang hepe kaugnay bakit hindi na huli agad etong si Datu Adlaw nung doon sa kanilang checkpoint, no? Na panood na ba ninyo yan? Nasa ibang video. Ito ang para sa mga di pa nakikita, ito ang nangyari nang dumaan sila at naharang sa checkpoint kasi.
Dili ka mo pwede. Niya mo sa ansistalan, organisasyon na mo ha. Kami gobyerno. Dili away ang atong katuyuan. Panaghiusa. As kung pwede mo, uban mo sa amo, mag-assist mo. Mag-assist mo sa amo. Dili man mo pwede mo kuan sa amo. Ah, kay gobyerno man mi. Empleyado ra man mo sa gobyerno. Batas man ang among gidala, di ba?
Pwede kayong lumabas, pero ang pan namin is isurrender nyo yung mga, ano,
Ay dili pwede. Diplomat kami. Exemption sa any mandatory use authority sa government.
hindi, nasaan ba yung exemption nyo sa government?
Oh, basahin mo.
Hindi naman ito Comelec.
Ha?
Ang exception lang hindi Comelec po.
Inconsistent to Republic Act 8371, April of 1997 na supersede, na repeat ang tanang batas sa civil government. Assist mo.
Bawal yan, sir, kahit na.
Ay hindi lagi sa corporate to corporate to customary law ang sinusunod namin. Niya mo sa ancestral land, kami ang rightful owner sa ancestral land.
Hindi, sir. O, answers lang kayo, pero hindi kayo exempted na magdala. Hindi nyo naman trabaho kung sana accepted yan kung nagtatrabaho kayo sa bukid.
Hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Exemption kami dahil ito ang armas ng tribo.
Hindi nga, sir. Hindi nga exempted.
Armas ito ng tribo.
Kahit armas yun na ng tribo yan, hindi exempt mo na dalhin mo kahit saan kasi bawal yan sa...
Opo, opo. Ay hindi na pwede dahil nandito kami sa...
Ang exception, sir, pag ginagamit mo na magtrabaho,
Pwede nga, basahin nga mo. Basahin mo nga para malaman mo.
yung ang advice ng boss namin, yung COB dito, na confiscate yan, pero pwede kayong lumabas.
Ano? Opo.
Pero ang mga yan is isurrender nyo.
Ay hindi pwede.
O, ayaw nyo, huhulihin namin kayo.
Hindi pwede. Eh sino kayo maghuli?
Oh, yun. Sino kayong maghuli? Yun, nag-viral ito nang naharang sila sa checkpoint matapos nila isinirado yung iba't ibang mga establishmento. Kaya ginawang katawa-tawanan ito sa ibang mga nag vlog. Oh, may dato ngit-ngit na.
Aroy ni sobra naman kaw, Datu Adlaw. Ako si Dato Ngitngit ang nagsugo sa imo na adyaw anay pagsiradi ang mga tindahan. Ha? Nilagpas ka naman sa sugo sa imo na uno ka naman.
Datu Adlaw, nagkuan lagi ka. Namadlak na lagi ka Datu Adlaw diya.
Abre, wala kay nga na mundo.
Ano abre, tayo na, abito namadlak ka Datu Adlaw.
Datu Adlaw, karapatan ipasarado mo yung mga establishmento sa siyudad ng Surigao. Bakit ka ganyan? Matapang ka lang dahil andyan yung mga aso mong sunod-sunuran. Ako yung pulang araw. Kapag ako ang kaharap mo, wala ka nang masisikatang araw.
Boss, mamadlak ni mi boss kay wa mo ka-comply sa tulo ka tribal sa balaod ba? Tribal ba kanang karon tribal balaod?
Kinsa may nagkuan na okay ba nang
Ako si Dato, wa ka kailan boss. Ako si Datu Araw. Datu Araw, tulo ka gahom na boss. Hangin, tubig, ug kalayo.
Di ko motuan imong gingon kay okay ba na.
Di ka mo to boss, padlakan pa kanho boss. Oh.
Ngayon, di na sila basta-basta na maka-live dahil alam nyo naman siguro kung nagsubaybay kayo, grabe talaga magbanta lalo na itong nagpakilalang Reyna na si Reyna Bae Lourdes. Pinutulan na sila ng kuryente, pinutulan pa ng linya ng tubig. Pero nung nahuli yung ilang mga miyembro nila dahil ang checkpoint kasi nagsagawa ng sariling checkpoint, grabe ang pagbabanta. Ito ang nangyari.
Ako ang damputin nyo dahil ako ang nagpirma po.
O siya dapat umano ang damputin dahil siya ang nagperma, siya ang nag-utos. Pero pag lalabas talaga yung warrant of arrest, Sigurado talagang madampot kayo.
Para padlakan ang lahat ng establishment kaya in 72 hours.
Oh, 72 hours. Oh, lagbas na yung babala niya sa 72 hours. 72 hours. Ang hirap talaga pag maniwala sa sariling kasinungalingan.
Magpadlock na kayo! Magpadlock na kayo! Dinampot nyo ang aking member opisyal!
Oh, so yon, galit na galit siya dahil nadampot ng PNP yung mga ilang miyembro nila. Mga opisyal daw umano to. Na nagsagawa kasi sila ng checkpoint. At pinapaliwanag din ni Colonel Lukban kung bakit nilagyan ng PNP doon sa labas para di na basta-basta sila makasagawa pa ng pagsarado sa ibang mga establishmento.
Gusto nyo magbaha ng dugo! Tandaan nyo to!
Oh, grabe talaga, no? Ang pagbabanta niya na gusto ba kayong magbaha ng dugo pero bago lang bumaha yung luha niya. Ang PNP Provincial Office naglabas ng ito, ang inilabas, pahibalo sa publiko. Oh, announcement ito. Ang Surigao del Sur Police Provincial Office na pinangungunahan ni Police Colonel Harry Domingo nanawagan sa publiko na di dapat umano matakot sa mga pagbabanta sa grupo ni Jorgito Corpus Santisas alias Datu Adlaw, ang leader ng Federal Tribal Government of the Philippines. Dahil ito ay isang bugos o peke na grupo. So, nanawagan ang PNP sa lahat ng mga tao na mag-alerto, no? Mag-alerto, magmasid. Kapag may mga miyembro ng Federal Tribal Government of the Philippines, nakita nila sa kanilang lugar, tawagan agad ang PNP. At ito para maaksyonan. At ito ang hotline na ibinigay ng PNP, no? So sa mga grabeng pagbabanta, so nag post sa social media ang PNP Provincial Office na huwag kayong matakot sa mga pagbabantang ito. Dahil bugos, peke, lalo na yung sinabi nilang may kapangyarihan silang magkontrol sa elemento. Eh, imagine, may sinabi pa itong si Bae sa kanyang pagbabanta na Maglinog daw. Oh, earthquake. Oh, pero ang lakas umano ng lindol ay 0.8 muna.
Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr. Magbaha ng dugo sa Surigao in 72 hours. Kung gusto nyo ng kapayapaan,
Oh, so, tandaan ninyo ha, ang panawagan ng PNP, ang provincial office, huwag umanong maniniwala sa mga pagbabantang ito dahil peke ang grupong ito.
Bumaba ka dito, Ferdinand Marcos Jr., President.
Grabe. Ang presidente, pabababain daw nila. Tuloy natin.
Sige, gamitin nyo na lahat ng forces nyo dito. In 72 hours na
So, lalabas talaga ang forces ng PNP pag lalabas na yung warrant of arrest. Oh, pag lalabas yung warrant of arrest, sigurado talaga, oh, na maaresto lahat na nasa kampo ninyo.
to! Gawin mo! Ako na nag-utos. Gawin nyo in 72 hours na hindi
Hindi na sila basta-basta makalabas, no? Hindi na sila basta-basta makalabas dahil pag susunod sila, sarado yung establishmento, no? Ipapasarado ang establishmento, huli na naman.
nila palalabasin yung taong yon. I-present nyo lang ang diplomatic immunity.
Ayan. Meron silang diplomatic immunity daw. Diplomatic immunity. At yun lang ang ipakita kahit wala kang driver's license, pwede ka nang dadaan sa mga checkpoint. Kaya may mga miyembro nilang nahuli dahil walang driver's license. At naniniwala na sa pamamagitan lang ng ID nila na diplomatic immunity daw, ay makalusot na sila. Hindi, nahuli pa rin.
Si Dilan, kapitan dito sa Surigao, sa Sabang Tres Manubag. Tatay, si Dilan, dyan sa ini din eh.
Opo, opo.
Yan ang paanuhin mo ngayon, si Dilan dito.
Galit siya sa barangay kapitan sa naturang barangay. Ang barangay kapitan kasi na tumatawag ng PNP dahil nagsagawa na ng checkpoint sarili nila itong grupo nila ni George Santisas. So, mahigit 5 taon na pala itong naging problema sa kanilang barangay.
Ang barangay.
Opo.
Bukas ng umaga, lulusubin natin ang barangay dito.
Opo.
Dahil nasa jurisdiction ni Dilan, bahay ni Dilan, puntahan natin yan bukas.
No, grabe talaga katapang ang nagpakilalang reyna nila dito, no? Pero di nangyari ito. Ang live na ito nangyari noong di pa Na tanggal ang kaniyang Facebook account sa Facebook dahil grabe talaga, bawal yon kasi, no? At tinanggal ng Facebook yung kaniyang account. Kaya nga sabi niya, sino ba ang may hari, sino umano ang hari ng Facebook, si Meta? Kakasuhan daw niya si Meta.
Wala na akong kikilusin pa ng documents to inform. Ito na po live, Ferdinand Marcos. Dahil bakit? Tinakot nila ang aking technical, mga tao dito, wala nang magtatrabaho ng documents ko. Bukas, birthday ni Datu Adlaw, magbaha ng dugo, Dato. Pag hindi nila ipalabasin yan ngayon, ngayon din, iuwi nila dito sa federal, magsara na kayo. Dahil ang aking forces hindi matalaban yan ng itak.
Oh, so, occult talaga. Ang kanilang mga forces daw di matalaban ng itak. So may mga anting-anting sila, no? Mga anting-anting. At yun ang pinaniniwalaan nila, makakontrol sila sa apat na elemento, hangin, lupa, apoy, tubig, at di daw sila matatablan. At kawawa naman ang mga miyembrong maniniwala dito. Kung maalala ninyo, yung mga sumuko sa PNP, sinabi na naging miyembro sila, naging kaanib sila dahil may promise kasi na 18,000 to 50,000 ang sahod. At di nila alam umano na ano ang gagawin at ano ang trabaho. Hindi nila umano alam. At inisyuhan na lang sila ng samurai at itak.
Barrel! Hindi matalaban po. Tandaan nyo to. Walang maniniwala. Walang maniniwala. Kaya tingnan mo ang polis, tumakbo. Nagdampot lang ng isa. Nandoon na lahat ng 72 spiritual tumakbo. Bakit hindi nyo
So kung lahat ang dinampot, lalo nang mainit ka, no, sa loob ng PNP, sa kulungan. At pinaliwanag din ito ng hepe at ng provincial director, no? Dahil ang reaksyon kasi ng mga tao, bakit agad di umano hinuli, di nilusob, kailangan sundin ang legality. Kaya ang sabi ng hepe, hintayin na lalabas ang warrant of arrest laban sa kanila at lahat na nasa loob ay siguradong dadamputin.
alam po na mga polis na hindi puputok ang armas nila sa mga 72 spiritual po? Kaya ngayon magbaha ng dugo ngayon. Ito ang gusto nyo? Ferdinand Marcos Jr. President. Ayusin mo to, ayusin mo to. Nakakahiya kayo. Hindi nyo na nag-govern ang sarili nyo sa injustices. Takot kayo magutom? Hindi nga kami takot dito magutom.
Sabi namin, acceptance of reality lang, andyan na ang diplomatic immunity, sovereignty. Dahil
So, kung makontrol nila ang apat na elemento, ay parang may kapangyarihan sila tulad ni Pastor Quiboloy na ipa-stop pati lindol, di po ba? Oh, so, yun ang hirap. Pag maniniwala sa sariling kasinungalingan talaga. At maliban dito, meron namang isa pa nga nagpakilala. Akala ko na kasama sila, no? Di pala, no? Kung maalala ninyo, sila si Datu Adlaw ay may diplomat. Ito daw ang diplomat nila. Oh. Pag meron ka dito, kahit wala kang lisensya, driver's license, makalusot umano ka at di ka huliin. Di po yun totoo. Dahil ilang miyembro na nila ang nahuli, no? Na walang driver's license, yun lang pinakita, diplomat daw. Pero itong isang grupo ni Queen Helen III Abdurajak, abay, di diplomat, ID talaga ang sa kanya. Oh. May ID. Yun ang ipapakita nila na miyembro ka sa naturang grupo. Sandali, saan ba yung ID nila na ipapakita, no? Para sa ito, Royal ID daw.
This is the Royal Citizen Sovereign Identity Card that I have made. Okay? I have to cover the QR card. That's why I do not allow anyone to post it because the QR is very important to each and every one of you.
Ibang grupo ito, ibang grupo ito. At nag-claim din na may kapangyarihan at silang tunay na may-ari sa Pilipinas. Ito si Queen Helen, ang dami na ba nito? No? The third.
Rumaldumal na pag-assassinate sa katauhan ko. Katauhan ni Raja, katauhan ng mga gumaganap. Alam natin na lahat kayo dyan na nakakakita ng misyon na ito, palagi niyong sinasabi, wala yan. Peke yan. At iyan ay hindi makakaalpas dahil ang hindi niyo alam, The Lord is always within me. Ang
At sila ay ginagamit din nila ang Panginoon. Pero halo-halo na ito. Dahil maliban sa Panginoon ng Kristiyano, ginagamit din nila ang mahina ata yung signal natin ngayon ah. Oh. So dito nang muna tayo dahil humina ang signal natin, mga kapatid. Ang dami na na mga lumitaw ngayon. Sabi ni Abner Teliana Senior, sino ang sabi mo na Maynila walang kulto? <laughs> May kulto, ang dami, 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 no? Na mga lumitaw ngayon, na mga kulto. Katuparan talaga sa babala ng ating Panginoon Kristo, San Mateo 24:24, na sa kanyang pangalan, daming magdala at daming matangay nila. Kaya babala ng hepe mismo sa Surigao na si Police Colonel Attorney Mariano Lukban. Ito.
Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung scam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.
Ayan. At dami, yes. Diyan sa Manila, daming kulto din, no? At sa ibang lugar. At ang paglitaw lang nitong mga pekeng sekta ang layunin upang mailayo kayo sa tunay na iglesia. Kaya ang ating Panginoong Hesus sa Juan 17:17, sabi niya, "Sanctifica eos in veritate, sermo tuus veritas est," na magiging isa sila tulad sa ating Panginoon at ang Ama ay naging isa. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, itong inyong lingkod, Brad Wendell Talibong. May live tayo alas 7, alas 8, formation ng CFD, Laoag Chapter. Kung interesado kayong papasok sa naturang formation sa CFD, pwede kayong makapasok. Maraming salamat. Hanggang sa muli.